Magandang gabi po. Dito ako sa taas, kararating ko lang. Galing akong trabaho, hindi pa ako nakakapagbihis. At binisita ko muna itong aking mga alaga. Ayan po yung aking mga manok. Pinakain ko po muna sila bago ako bababa. At meron pa ditong tatlo. Ayan po. Meron pa pong tatlo dito. Pinaghiwalay na ng kulungan kasi hindi na sila kasya doon. Ang init. Ito yung lugar namin. Ay, pusa. <laughs> Titisod pa ako. Ayan po. Yung kabila po no Nesto. Yan ang aming lugar. Yung aming bahay na tinutuluyan. Ito po yung pinagbibilaran namin ng pag gusto namin gumawa ng tuyo. Yan po siya. Tuyo na pang-ulam, minsan pambenta. Pag medyo madami. Nang init. Gabi na, mainit pa din. Sige po, salamat. Pa-subscribe, mga kababayan. Ingat po tayo palagi sa ating mga trabaho, kung saan man tayo pupunta. Sige po, at ako'y bababa na, magbibihis po. Salamat!